Mamimigay tayo sa mga followers natin ng mga nanay. Siyempre, ngayon ay Mother's Day. Kaya naman, Happy Mother's Day! Di ba ang sarap makatanggap ng bouquet? Pero mas masarap makatanggap ng bouquet of money. So, ito, 10,000 cash yan. So, tunay na pera yan. And of course, meron ka din flower na blue na kakolor ang pera mo. Siyempre, yung pera magagamit mo talaga to. Pwede ka makipag-date sa mga anak mo or i-date mo yung sarili mo ngayong Mother's Day. Hello! Hi! Kasama natin siya at maghahanap tayo. Ng mga nanay dyan sa labas. Happy si Mother's Day. Siyempre. Okay lang sa'yo na wala. Okay lang. Mas importante kasi marami ngayon nangangailangan sa totoo lang. Mas deserve nila yun. Oh. Oh. nakatalo po. Opo. Nanay na po ba kayo? Opo, ma'am. Ilan na po anak niyo? Dalawa po, ma'am. May tanong ako sa iyo. Ano bang pangarap mo bilang isang ina? Paganda po yung nakapagtapos ko sa pag-aaral. Paganda po ang buhay nila. O ilan po anak niyo? Dalawa po, ma'am. Ano mo ba kung anong araw? Dili. Mother's Day po, ma'am. Sa tingin mo pa? Bulaklak mo. Nakatanggap ka na ng bulaklak? Opo, ma'am. Sasawa ko. Wow. Eh, nakatanggap ka na ng bulaklak. <laughs> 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 sa buong buhay ko, ma'am. Ilang oras ka nagwawalis? Walo po, ma'am. Oh, sa init? Opo, po, ma'am. Ay, nga pa muna. Thank you po, ma'am. <coughs> Ay, ate! Kalma, kalma. Happy Mother's Day po. Alisan awesome <coughs> po ako, ha? Mati, thank you po, po ma'am. Thank, thank you. Bye-bye, bye-bye po. Thank you, thank you po sa inyo. Thank you po, ma'am. Malaking bagay na talaga po ito sa akin. Makakatulong po sa pag-aaral ng anak ko po. nanonood na po kayo? Opo. Nakafollow po ba kayo? May tanong si Mama. Bilang isang ina, anong pangarap mo para sa anak mo? Pagtapos siya ng pag-aaral, kahit ako lang yung mag sa pag-aaral niya. Wow! Okay. Katanggap ka na ba ng flowers sa buwan mo? Hindi pa po. Never? Never po, kahit sa asawa ko dati po. Kahit piraso ng bulaklak, wala. Ganda mo ate. So, okay lang sa'yo na bigyan natin ng flowers? <laughs> ako pala ang unang magbibigay sa kanya ng flower. Kaya ang swerte ko po. <laughs> <laughs> swerte ka talaga. Happy Mother's Day! Ayos bumpers bouquet mo. Ay, yes po, oh, ma'am. Sobrang saya ko po ngayon, ma'am. Sobra ang kitang-kita sa mukha. Mo. <laughs> Anong bibilin mo? Ipapadala ko lang po dun sa anak ko, ma'am, kasi Ay, Wala 'yung anak mo sa Andun po sa Samar. Mga ah, taga-Samar. Thank you. Oh. Saka follow kayo? Yes. Mommy na po kayo? Yes, this is my eldest. She's ah. 35. Bilang isang ina ko, ano po ang pangarap niyo? Of course, my children. I have two children. And this is my eldest Okay lang po ipakita siya? Oo, okay lang yeah. uh, Ano siya? Special child uh, With mild autism Di lang isang inako Ano po ang pangarap niyo? Basta mapalaki ko na maayos Sa mga anak ko Pa-thank you ko lang sa mga mothers Ngayong Mother's Day Ayan po Happy Mother's Day Wow <laughs> a reward sa mga nanay For working so hard Ayan po Happy Mother's thank Day so Thank you po. Thank you Thank you so Bye much, much. Anak niyo po? Oo, anak ko. Nakapalo po ba kayo? Oo naman. Okay lang ba ipakita anak mo? Oo, oo naman, walang problema. Bago kong pamilya okay. ko find pala. Find... Yes, Candice. <laughs> <laughs> Bye-bye. Inuha ko ang cellphone ng mama mo. Anong pangarap mo para sa mga anak mo? bilang nanay, lahat naman tayo is makatapos sila ng pag-aaral tsaka magkaroon ng magandang buhay. Alam mo na, oh. aral Ay, ah? oh. hey, eh, pangarap mo sa sarili mo. O, siguro magkaroon ng magandang trabaho para makapag-provide sa kanila. Oh, Talaga siyempre po. Mga nanay. Nakatanggap na po ba kayo ng flowers? <laughs> hindi pa. Uy! Sir, hindi mo binibigyan ng flowers si Mrs. Hello. Sa Sunday ba? Sa Sunday ba? <laughs> Pero nakatanggap ka na lagi. Hindi po. Oy, charot, <laughs> <tron. laughs> <May laughs> ano Anong hindi niya? Money flowers. Money flowers? Meron ba yun? Oh, yung bouquet po ng flowers. Oh, eh. Okay. Sorry, flowers. Pasensya na sinasabi yung money bouquet. Wala, eh. Wala, pong ganun. Mahal po yun. Mahal yun. Ito lang po meron ako. Wow! Yung na yan? Yan Thank you, Lord. Ang laki ng mo. Thank you. Lagi niyang share yung mga nakikita niya sa post. Oh, Nako, tatalonin na, mo yan, ha? Tinatag niya ako. Tinatag niya ako tungkol dyan. Oh. Pero hindi ko ginagawa. <laughs> Gawin <laughs> mo na. Baga <laughs> ano po yan? Lang oh, may 85 lang. Mama, 85. Ate, may anak ka? Meron po. Followers po ako ni ma'am. Ano yung pangarap mo bilang isang nanay? Kung makatapos po sila ng pag-aaral. Maganda yung future niya. Nakatanggap ka na ba ng flower? Yeah. Hindi pa po. Bakit? Hindi na po siya practical sa panahon ngayon, eh. Oh, So, dapat yung ibigay ng asawa mo, pagkain na lang. Opo. Oh, sa iba ko na lang bigay itong bulak. Oh, magsisikat eh. Hindi <laughs> ba? <laughs> happy Mother's Day. Oh, paano ba? Pamigay ko na lang ha. Sa sure ka. Opo. Oh, Baka oh, okay. magsisikat eh. Hindi ba? Eto, practical to. Yes. Oh, oh, happy Mother's Day. Thank you po. Answer prayer po. Kasi nga nangungutang ko sa amo ko po. Natawala <laughs> si. Bili po kayo. Hindi po pwede picture lang. Kailangan po overload. I-bili kayo. Ilan anak mo? Tatlo po. Yung mama ko busy. Tignan mo, namimigay ng halo-halo bilang isang nanay ko. Ano po ang pangarap? Sa ngayon po kasi parang hindi na para sa sarili ko, kundi para sa mga anak ko. na makatapos sila ng pag-aaral tapos maging successful. Yung hindi ko nagawa para sa sarili ko, sana yung... <laughs> sila talaga, no? Okay. Nakatanggap na po ba kayo ng flowers? Isang rose. <laughs> Isang rose? Isang beses. Oh, oh for you. Ay, isa lang? <laughs> hindi po, every occasion. One rose, kailan po niya binigay? Mga uh, valentines po, parang Every valentines? Na hindi ba. po. Ah! <laughs> Gain no? Balakain. <laughs> parang sumasaya sa pagkain. Okay lang ba magbibigay ako ng bouquet? So ako pa, una nagbigay sa'yo ng bouquet. Opo. Happy Mother's Day! Happy Mother's Day. Salamat, ma'am. Salamat. Ano yung nagawa mo dito? Kumakain ka lang ng pares? Opo, kumakain lang po kami ng pares. Parang date ay. din po. Oh, nag-date ko yun? <laughs> oh, nakapalo kayo? Yes, ma'am. Ilan po anak niyo? Lima, ma'am. Ilang nanay. Ano po yung pangarap niyo? Ang gusto ko lang po sa mga anak ko, ma'am, yung oh. pagkatapos ng pag-aaral, ma'am, kasi iniwan po ako ng asawa ko, ma'am. Ha? Eh. Ah, single mama? Yes, ma'am. Lima? Opo. Kayang-kaya niyo po yan. Ma'am, nakatanggap ka na po ba ng bulaklak? At wala pa, ma'am. Wala pa nagbibigay sa'yo? Wala pa, ma'am. Asawa mo dati? Noon lang po yun. Matagal na po, ma'am. <laughs> Ito. Ma bulaklak. Ready ka na sa bulaklak ko? Yes, ma'am. Happy Mother's Day. Ay, yes, ma'am. Thank you, okay, you ma'am. Oh. Thank you po, ma'am. Ay, oh, thank you, Lord. Ah. Ma'am, thank you po. Thank you po. Maganda regalo po sa akin to, ma'am. Wow. Salamat Ay, po. Saan niyo po gagamitin? Sa mga anak ko, ma'am. Siyempre, um. pagkain, ambay ng kuryente, ganun po. Ano ba't ko hindi? masaya po, ma'am. Siyempre, hindi ko po akalain, ma'am. <laughs> Hulog po kayo ng langit. Salamat po. Salamat. Happy Mother's Day. Thank you, ma'am. Maraming maraming salamat po. Kaibanan, natulungan po ko. Thank you po sa inyo. Salamat po. na? Eight months. Ah! Ilan na po anak mo? First po. First? Siyempre, yes. ma Mother's Day. Ano ang pangarap mo naman para sa anak mo? Oh. Goldhead po. Maayos yung pangangak ko yun. Ano pinaglilihin Ako po, mangga na hinog. Ah, mangga? Na hinog? Oo, oh, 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 yung... Pinakapagbigay eh, na po ba ng ganito? Wala pa? asawa mo? Hindi akong mabulaklak sa pagkain. <laughs> Happy Mother's Day sa first na magiging anak niya. Thank Happy you Mother's po. Day! Thank you, oh, thank you po! O, oh, yung mangga mo, bilin mo na oh, po. Mas malaglag yung pera mo. Ah. Thank you po! Thank you! <laughs> Magkano pong pinyan nyo? Oh, 100 Kana po. Ate, pakita natin yung kung nakapalo po kayo. Okay, ate, ang tanong ko sa'yo, bilang po isang nanay, ano po ang pangarap? Nanay ka ba? Hindi <laughs> po. Hindi ka nanay? Hindi po po. Mama, bilang pong nanay, ano po ang pangarap nyo sa mga anak nyo? Siyempre po, gusto ko po makapagtapos. Single mom po ako. Ah, single mother ka, ilan anak nyo? Apat po. Nakatanggap na po ba kayo ng <laughs> bulaklak? Wala pa po. Never? Simula <laughs> hey, sa pool. Ha! <laughs> Nakita yung asawa mo dati? Ay, ba? wala, wala po. Ano binigay niya sa'yo pagmamahal? Wala rin po. Sakit <laughs> ng ulo. <laughs> Pampawala ng sakit ng ulo. <laughs> Ay, ayan, hindi yan sakit sa ulo. First time ko po, po. First time ko. No. <laughs> blessing ko po to. Hindi ko inaasahan oh. po. Thank you po. Yes. Grabe yung chismis ah. Sabi niyo kanina, buhay-buhay lang po. Bakit? Okay. Ano nangyari? Eh kasi, siyempre sa hirap ng buhay-buhay, eh buhay. siyempre walang pera, tinaulo. ganon. Oo, oo, sakit nga na ng ulo. <laughs> Halo po ako. Happy Mother's Day. Ay, thank you! Ay, <laughs> oh! so, thank you! Okay ba siya? Okay. Ang ganda ba ang flower mo? So, ang ganda nga! Ang ganda, dami pa first time ko po. Ay, really. pake ka na. Tama na yan. Oo nga. Hindi eh. <laughs> na ako magtitignan. May pera na ako. Ay, pambili na ako ng ulan. <laughs>